O sa mga nag-iisip na po ng pwedeng ihain sa ating hapagkainan ngayong araw, aba alamin po natin ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa Kadiwa Store. Hatid sa atin yan ni Bel Custodio live. Rise and Shine, Vel.
Rise and Shine, Dayan, kung nasa sixty pesos ang hinahanda niyong pambili ng isang kilong bigas, abay dalawang kilo nyo na yung mabibili dito sa Kadiwa ng Pangulo Store sa Llano Road, Caloocan City. Yan ang pinilahan ng twenty-nine pesos kada kilo na bigas sa Kadiwa ng Pangulo Store.
Bago mag alas sais po kasi ang sabi six A M daw po ang bukas.
May bigas daw ng twenty-nine. Tapos, nakarating na daw dito sa Maynila.
Malaking tipid para sa mamimili ang murang bigas ng Kadiwa.
Magkano po ba usual na binibili yung bigas sa pale-palengke?
fifty-two.
Di, di.
Minsan, sixty. Hirap nga eh, wala pa akong trabaho.
fifty-eight po per kilo yung binibili namin.
Direkta nang naibebenta ng mga magsasaka ang kanilang ani sa tulong ng Kadiwa ng Pangulo Program, kaya mas napababa nito ang presyo ng mga bilihin. Nasa one hundred twenty-five na sako ng bigas ang ibinagsak sa Kadiwa Store sa Llano Road, Barangay one six seven para ngayong linggo. Pwedeng bumili ng murang bigas ng hanggang limang kilo. Bagamat patapos ang linggo, marami pa rin ang supply ng bigas dito. Bukod sa patok dito ang murang bigas, mura ring mabibili ang gulay at prutas. Mabibili ang ampalaya ng eighty-five to ninety pesos kada kilo depende sa laki. Ang talong ay nine pesos kada piraso. Ang kamatis ay fifty-four pesos kada kilo. Ang kalabasa ay thirty-five pesos kada kilo. Ang repolyo ay forty-five pesos kada kilo. Ang patola ay nasa twenty pesos kada piraso. Ang carrots ay fifteen pesos kada piraso. Ang cauliflower ay one hundred pesos kada kilo. Ang broccoli ay one hundred pesos kada kilo. Ang gabi ay nasa seven pesos kada piraso. Ang siling labuyo ay one hundred forty pesos kada kilo. Ang red onion ay seventy-five pesos kada kilo at ang white onion ay sixty-five pesos kada kilo. Para sa presyo ng prutas, mabibili ang lakatan ng eighty pesos kada kilo. Ang saba ay twenty-five pesos kada kilo. Ang mangga ay eighty pesos kada kilo. Ang melon ay seventy-five pesos kada kilo. Ang honeydew ay one hundred pesos kada kilo at ang pakwan ay forty-five pesos kada kilo. Inaangkat pa ang mga produkto mula sa Nueva Ecija. Bukod dito sa Caloocan, twenty-nine pesos kada kilo ring binibenta ang bigas sa A D C building ng Department of Agriculture sa Quezon City at sa Barangay Ugong, Valenzuela City. Dayan, sa ngayon, mahaba na ang pila ng mga bumibili ng bigas. Bukas ang Kadiwa ng Pangulo Store dito sa Caloocan o simula five A M hanggang eight P M. Araw-araw yan. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.